What's up guys? Sa video na ito ay ating pag-usapan ang kwento ng buhay ni Mark Cardona, also known as The Captain Hook. Ipinanganak si Mark Cardona November three, nineteen eighty-one sa Mandaluyong City, bunso sa pitong magkakapatid. Bata pa lang si Mark nang namatay ang kanyang tatay, at dalawang taon pa lang siya nang iniwan siya ng kanyang nanay na pumunta sa ibang bansa para magtrabaho. Ayon kay Mark Cardona, noong nag-aaral siya sa elementary, palipat-lipat siya ng school at pahinto-hinto ang kanyang pag-aaral. At ayon rin sa kanyang tita na isa rin sa nagpalaki kay Mark ay magaling dumiskarte noong bata pa siya para magkaroon ng pera, namumulot sila kasama ng mga kaibigan niya ng mga scrap, bakal, nangunguha ng kandila sa sementeryo para ibenta. At ayon rin mismo kay Mark Cardona, nagtitinda siya ng fishball at kung minsan pag may patay sa kanilang lugar naging runner siya sa saklaan. At mahilig rin siya sa basketball noong bata pa siya. Noong fourteen years old si Mark Cardona, ang nanay niya ay nasa Amerika at mayroon ng asawa, at siya ay penitsyon ng kanyang stepfather at doon siya nag-aral ng high school sa Amerika at naging varsity player siya. Pero ayon sa kanya naging pasaway daw siya doon sa Amerika, kaya umuwi na lang siya dito sa Pilipinas. At nang nakauwi na siya dito sa Pilipinas, may nag-recruit sa kanya na basketball agent at pina-try out siya sa La Salle at nagustuhan siya ni Coach Derek Pumarin. Naging maganda ang unang taon ni Mark sa La Salle dahil nag-champion sila at siya ang tinanghal na Rookie of the Year. Sa kanyang senior year ay nag-champion uli sila at siya ang tinanghal na Finals M V P at nakasama rin siya sa Mythical five. Pagkatapos ng college ni Mark Cardona, siya ay naglaro sa P B L at siya ay naging M V P. Nagpa-draft siya sa P B A taong two thousand five at kinuha siya ng Air twenty-one Express, fifth overall, ngunit bago mag-umpisa ang season siya ay na-trade sa Talk and Text. At sa unang taon niya sa Talk and Text ay hindi siya gaano nabigyan ng playing time. Sa pangalawang taon niya ay naipakita na niya ang kanyang husay dahil nabigyan na siya ng mahabang playing time at nanalo pa siya ng Player of the Conference, at doon na nag-umpisa ang matagumpay na karera ni Mark Cardona sa basketball. Ayon sa kwento ng kanyang nakakatandang kapatid na babae, noong nasa peak ng kanyang karer si Mark sa P B A, hindi sila pinabayaan ni Mark, palagi sila binigyan ng pera, pati na ang kanilang tito at tita. Noong natapos ang kanyang karer sa P B A, ayon sa kanya wala ang kanyang pamilya, wala siyang mauwian, at doon nag-umpisa ang kanyang depression. Dagdag pa na nagpa-trigger ng kanyang depression ay nang hindi na narenew ang kanyang kontrata at walang team na kumuha sa kanya, kaya nawala siya sa landas, kung ano-ano ang iniisip niya, at kung sino-sinong mga tao ang nakasama niya na ayon sa kanya, ay hindi dapat. Mabuti na lang at mayroong mga taong tumulong sa kanya, at iyon ay pinasasalamatan ni Mark Cardona. Sa kasalukuyan siya ay naglalaro sa M P B L sa koponan ng Imus S V Squad. Sa ngayon ay maayos na ang buhay ng ating idolo si Captain Hook, Mark Cardona.